Patingin, oh. Yun ang isda, oh, guys. Yun, oh. Buhay pa.
Shout out nga pala sa mga subscriber ko at saka sa mga followers ko sa FB page. Maraming salamat sa inyo guys. Mabuhay kayo. God bless.
Ayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
1 minute, 37 seconds later.
Hi guys, welcome to my YouTube channel guys. So guys, nandito ako ngayon sa may Barangay Can-aga. Sa tabing dagat guys. So ayun oh. Nakita ako dito ng ano, mangingisda, ng huli. Ayun siya oh. Ayan siya guys, ayan. Ayun oh. May huli siyang isda. Yan oh. Ano yan, bugaong, no? Ha? Ayos yan, oh. Laki rin, oh. Yan lang, wala na.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
So yun guys, meron siyang ano, ang lansa.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Meron siyang huling isda. Tinatawag rito guys na bugaong. Wow! Tawag din sa Tagalog na yung isda na yun.
Bola lang yan.
Pero nakikita ko yan sa Manila na meron mga tindang ganyan.
Ngayon may kayabangan to.
So, meron siyang nilagay na lambat guys. Ayan. Yun. So ang ganda ng dagat guys, oh. Oh, diba? Diba? Yun, oh.
Patingin, oh.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Yung isda, oh, guys. Ayun, oh. Buhay pa. Ito. Ah, ito yung ano, no?
Mm.
Tawag na ito?
Mm.
Yung banak.
Bana. Bana.
Parang bangus.
Yung
Paano masabi?
So, ito. Ito yung talakitok.
Dito.
Ito yung ano yun, no? Masarap to pagka ano, yung malaking malaki.
Oh.
Ayun guys, oh. So, ayun pa yung huli ni tatay.
Ganyan.
Ito.
No?
Isda niya. Bablog ko kasi ito, tay. <laughs>
Hindi, wow.
So, ayun si tatay, oh. Shout out kay tatay. Ayan, siya yung huli.
Mm.
Ayun yung huli niya pa. So, anong oras kayo tayo dito?
Mga alas 3.
Alas 3 pa?
Oh.
Huwag ka
Sabagay, mamaya. Mga marami na rin ano siguro dyan mamaya. No?
Maaga po.
So, okay guys, so malapit ng sunset. So, hindi natin makita yung araw. Natakpan ng ulap. You know. Ngayon lang kayo tayo dito. Nag-ano?
Ha?
Ngayon lang kayo nanghuli dito?
Parang may problema ka.
Oo.
Pwede na to. Lamang ano na rin to.
Mm.
Kain.
Mm.
Ano to?
Kalahati na.
Sugba.
Kalahati na.
Isa lang ni ari ko. Oh, sakit.
Bumubuhit niyo.
Ay, buhay pa pala to.
Mm.
Mamamatay na eh.
Ano nito tayo? Anong panong luto nito? Inihaw.
Wala.
Tuwa? Uy, ayun guys, oh.
Siyo, tuwa, sugba.
<laughs> Buhay.
Sugba, yung pinirito.
Ah, ito.
Pinirito yung sugba.
Ito, pinirito.
Oo.
Ito guys, oh, buhay pa, oh. Ayun, oh, tingnan mo, humihinga pa, oh.
Mm.
Oh.
Will you please repeat it?
<laughs> Ilapag natin sa dagat para medyo makakahinga.
Mm.
Ayan, oh. Gumagalaw-galaw pa siya guys, oh.
Mm.
Sakit.
Ito no. Yung niya. Yung,
Ang laki, no?
oo.
Suli kasi yung mga laki, ano niyan, maliliit lang eh.
Mm.
Yan, laki. Ay, na ano sa may lambat?
Yung ginawa.
Oo nga, yun nga tumusok sa akin eh.
Oo.
Sa lambat lang yan, tay.
Oo.
So, yun. Ganda talaga rito.
Mm.
Sariwa ang mga isda.
Oo.
Kaya nga guys, di gustong gusto ko dito tumira guys sa probinsya eh. Dahil napakaganda, sariwang isda talaga dito. Matitikman mo.